Kapre.
Isang nakakakilabot na gabi na naman ngayon. Samahan nyo kami ang Team Kilabot. Kasama ko si Joe's Files. Yan.
Ang magagaling kong Team Kilabot guys, yan ang mga
Yan. Kasama ko din si Adventure Jack at saka si Mark Mystery. Samahan nyo kami ngayon. Meron kami pinasok isang Campo Santo dito sa Pampanga. Eh, yan. Tignan natin kung ano, medyo maingay pa yung aso eh. Ilang sandali lang bago kami magsimula, may hindi inaasahang pangyayari. Sa, sa harap. Alam mo na, meron konting nagiinom. Pero tuloy pa rin tayo kasi sayang naman yung pinunta natin dito. Ay, ito, ito, ito. Medyo ma... Ah, madamo na siya. Kinikilabutan na ako dito.
Oo. Sukal na. May patay ng daga. Grabe. Gamit tayo ng ano.
White Lady tsaka Duwende.
Ah, bali, ano, White Lady pati Duwende.
Oh. Ay, yung nakita ko dito sa dulo, yung may halaman na
Puntahan natin.
kapre na.
Kapre?
Oh, may, may, meron na pong nangyari sa akin, nasaniban na ako dalawang beses.
Alam mo kung saan yun?
Hmm? Dito rin sa sementeryo.
Oo, dito lang. Pag uwi ko na sa albularyo na.
Ano daw yung ano? Ano daw yung sinabi sa'yo?
Dalawang bata na ano, naglalaro. Tapos binugaw ko lang sila. Pinagbabato. Hindi ko, pero hindi ko po alam.
Deads. Daga ba yan?
Daga. Habang naglalakad kami sa madilim na eskinita ng sementeryo, parang may nahagip ang aking night vision camera na tila dalawang imahe ng anino. Dito? Isang itim na anino ang biglang lumakad sa kaliwa papuntang kanan na palayo sa amin.
Ang tabi po.
Gamitan natin ano? S L S.
Sige.
May, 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 may ano dito.
May makikita yan?
Nakaupo siya. Ayun, nakaupo siya.
May nakaupo dun sa harap.
Dito. Dito, dito may, may ano dito.
May nakatayo dun, bro.
Nagagalaw yung labas.
Pwede bang hawakan yun yung may antena? Para malaman kung nandyan ka.
May nakatayo dun, bro.
May, may, may ano dito oh. May ito. Ito sa part na to.
May image.
Hmm.
May image na namumuo.
Oh.
Ano?
Meron.
Tsaka ito. Ano ba to? Ano to? Ano to? Ano to, men? Yung bilog na yan.
May mukha.
Nakakatawa kami. Let's be safe.
Sa pamamagitan niyan, pwede kayo magsalita, maririnig namin. Meron ba kayong gusto sabihin?
Meron kayong gustong sabihin? Mensahe.
May sinasabi.
May pumapasok pero hindi siya makapasok.
May sinasabi siya eh, kaya hindi, hindi malinaw eh.
Maaari mo bang galawin yung mga gamit namin? Lapitan mo lang. Malaman namin nandyan ka.
Explain ko kaya sa kanila.
Hmm.
Lapitan ko.
Doon, kahit doon ka lang din.
Hmm.
Tapos pakipatay yung yellow. Jay, nasa ibabaw mo. Oo. Nasa ibabaw mo, pre. Nasa ibabaw mo.
Nang matapos na ang aming session, natira kaming dalawa ni Myong at habang nagliligpit ako ng aking mga dalang gamit at kamera, ito ang sunod na nangyari.
Kinabahan ka na? Taol na sira. Yun, may bungo, oh. Ha? Anong nangyari sa'yo? Ba't ka tumakbo?
Nasa likod mo na, sir.
Ha? <laughs>
Papa.
Bakit? Tumakbo ka kasi.
Eh, nasa likod mo na, sir.
Sa likod ko na? Paano mo nalaman?
Umilaw yung mata niya.
Ano yung tae ng chicken, mga gano'n.
Ano Bituka siguro. Yung bituka. Kasi pag bituka, pag nilinis mo yun,
Sakit.
Tumakbo na siya eh. You know?
ano, hindi mo na kaya doon.
Ano?
Hindi na.
Iniwan niya ako mag-isa.
Oh?
<laughs> Biglang tumakbo.
Hindi kasi may kita niya yung kapre.
Bakit?
May kita niya yung kapre dun.
Ha?
Talaga?
Ha?
Sinapian siya ng dalawang beses dyan eh.
Ah?
Ay, di ba? Dati. twenty years twenty years old pa lang siya.
Hawakan na daw ako. Eh, inaayos ko kasi yung camera kasi mag-o-on ako.
Pinagpawisan ko sila.
Naglobat na to eh.
Oo.
Pinagpawisan.
Ano, okay ka lang?
Kahit hindi yung mga device, hindi siya nag, ano, nagre-react eh.
Baka hindi ka makatulog ha.
Alam mo kung ba't hindi siya device?
Engkanto.
Kasi hindi siya multo eh.
Engkanto.
Engkanto siya eh.
Engkanto.
Kanto yung lahat dito, pare.
Pag ginanto engkanto.
Inano ko na.
Kaya pala ang lamig kanina eh.
Yun.
Sabi ko, hulo.
Mabesa ko dapat.
Nagtakbo, tumakbo siya eh. Iniwan niya ako doon eh.
Ay! Oo, yun. Doon tayo pumunta ko. Tapos ni Kuya, doon tayo. Yun doon. Yun meron doon sa ano, Kapre.
Ayun, yung same na ano niya.
Yun yun, yung pinuntahan natin.
Yung pinakalas na cash.
Hmm.
Meron doon.
Yung kasya.
Hmm.
Yun ang meron doon.
Hmm. Yung, yun pala yung kasama natin ngayon doon sa Manila Ghost Explorer.
Yan, syempre.
Ayan. Subscribe niya.
Sama natin si Adventure Ducks.
Taga rito.
Si Joe.
Tapos si Joe's Files. Yun.
Please support yung beloved
Tapos si Mark Mystery.
Mark Mystery.
Support, support. Tapos si at J
Tsaka ito yung
J, J's Files.
J J's Files yan.
Jay.
<laughs> J's Files. Tapos si ay may, par, may paranormal Jen pala tayo. Ang pangalan mo?
Ano?
Jen, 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 the Creepy.
Jen Ghost Vlog.
Jen the Creepy. Jen, anong birthday niya? twenty-nine. <laughs> Ano?
Jen the Creepy. Ano?
Jen the Creepy, tsaka si Sir.
Jen's ano?
<laughs> Nagkaroon ka na ng pangalan.
Jen.
Yan, si Sir. Kasama natin yan.
Jen's ano Ghost Vlogs.
Siya yung ano, siya yung nag-ano sa atin dito.
Nag-tour.
Pag-tour. So maraming maraming salamat po. Samahan niyo uli kami next week. Bye.
Yan, tatahimik na kami dito kasi mag-i-end ko yan. Cellphone lang yung gamit namin kasi gusto ko testing yung camera.
Kaya ba? Ito na yung third floor. Dito yung sinasabing kinakatakutan ng mga nakatira dito. Ito yun, yung part na to. Papatay natin ang ilaw. Merong kuryente ka rin kasi dito. Mabulok na bulok.
Bulok na bulok na siya talaga. Parang napabayaan na talaga. Pabayaan na. Hmm, may paniki. Ito daw yung hindi mapasok eh, na lugar. Maliit lang siya. Ito daw yung hindi mapasok eh, na lugar. Maliit lang siya. Siya siya ng ano.
Parang sinundan ako ng amoy nung ano. Naamoy ko pa rin. Kung nandito kayo, maaari niyo bang galawin yung bola? Yung R E M pod? Anong nilalang kayong nandito? May bata ba rito? Kung nandito kayo, gumawa nga kayo ng ingay. Ah, gagamit ako ng S L S camera. Maaari kayo magpakita rito. Maaari kang magpakita rito. Paggalawin mo yung bola.
Uy, nakahiga dito. Andito ka ba?
Ang balita.
Ah, nag-iwan ako ng bola dyan, ayun. Tsaka,
Ito, ang balik ng presensya dito. Tapos nagre-response yung E M F.